Hello mga bossing! Welcome back to my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga dumadaan sa mga pagsubok lalo na tungkol sa usapin ng pera? Or kaya po nagkakaroon kayo ng parang sinuswerte ngayon tapos patikim lamang tapos bukas hindi na. Or kaya marami kayong mga transaksyon na go sana tapos biglang nauudlot. Or kaya napapatanong ka sa isipan ninyo, bakit ganun, masipag naman ako, madiskarte, pero parang sa ulat wala ang aking pagiging masipag. Ako po'y may ituturo sa inyo na isa sa mga subok na na napakaswerte na pwede niyo po itong gawin mga bossing. Basta ikaw ay may 100% na paniniwala, maniwala ka lang kung ikaw po ay suswertihin, ay lumarga kayo. Pero kung ikaw ay maaaring malasin, ay naku, huwag mong tatangkaing gawin. Ako ganun, pag sinabi swerte ay kaagad-agad mga bossing ko na ginagawa ko dahil gusto ko ako'y swertihin mga bossing ko. Kumbaga, nadadagdagan ang aking pong kumbaga, pagiging positibo kapag ako ay gumagawa ng mga pampaswerte. Lalo na, syempre, lahat naman tayo dumadaan sa mga pagsubok. Lalo na yung mga pinagdaanan ko ngayon, lalo akong kakapit sa mahal na itaas, sipag at tiyaga lalo, at ganoon din po mga bossing ko sa mga pampaswerte para mas maging positibo po ako sa buhay mga bossing. Kaya yun nga po mga bossing ko, laban lamang sa hamon ng buhay. Ngayon po, kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, subukan niyo po itong aking tuturong ito. Basta kapag ka ikaw ay parang, ay teka muna, parang gusto ko itong gawin, ay lumarga kayo. Pero kung walang dating sa inyo, ayaw niyong gawin, huwag pipilitin ang sarili. Kaya kung ay kinaniwala at nais po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Kayo po ba mga bossing ko ay isa rin sa mga mahilig sa mga pampaswerte? Masasabi ko lamang ang mga taong mahilig sa mga pampaswerte ay very good po yan. Bakit kamo? Kasi nadadagdagan po yung ating pong kumpiyansa sa ating sarili na maaaring tayo swertihin, kaya tayo magkakaroon nito, dapat meron tayo nito, gagawin natin to dahil tayo ay suswertihin. Yun po mga bossing ko, ang kagandahan po niyan. Ngayon po mga bossing, dahil nga po sa ako ay mahilig sa mga pampaswerte, ay kumbaga mas masarap sa pakiramdam. Mas nagiging positive nga po kayo at nakaka-attract kayo ng positibo. Pagising bawat araw, alam mo na ikaw ay suswertihin at hindi ka mamalasin. Kaya ikaw ay mainam na merong pampaswerte. Ngayon po mga bossing, kaysa naman sa wala kang pampaswerte, bahala na si Batman, wala kang iba pinaniwalaan, kundi pinaniniwalaan nyo lamang. Pero ano naman ang naganap? Meron akong nakakwento na ganyan, napaisip po siya. Sabi ko sa kanya, sayang, masipag ka pa naman, madiskarte. Talaga namang masipag at hindi mo kailangang utusan. Kaso nga lang po mga bossing ko, ang dami niyang mga pagsubok na pinagdadaanan. Siya po hindi rin naniniwala sa mga pampaswerte at ang sabi po niya sa akin ay sipag at tiyaga lang talaga para ikaw po ay maging matagumpay. Ang tanong ko sa kanya, di ba't ikaw ay masipag at matyaga? Anong nangyayari sa'yo? Ay kung ganon.
Kakilala ko po ito. Tapos napaisip po siya. Kasi ganito po yun, nag-o-OT-OT po siya. Masipag siya, matyaga, madiskarte. Kaso nga lamang, ito ay dahil pasan niya ang daigdig, pasan niya ang buong pamilya, nagkasakit si Nene, nagkasakit yung pamangkin, nanganak si ate, nagkaroon ng problema kay lola, nagkaroon ng problema kay ganito, kay ganyan, sa kapatid niya. Yung mga ganun, mga bossing, imbis na nakakapundar at imbis na nasusunod niya yung ano yung gusto niya, lagi merong balakid. Kaya parang napaisip. Sabi ko, magbago ka ng pananaw. Bukod sa inyong sipag at tiyaga, maniwala ka sa pampaswerte at siya'y makakamit mo kung ano man ang inyong pinapangarap. Bukod sa panalangin ng taimtim, mga bossing ko, ha. Ayun nga po, mga bossing ko, ay nagbago ng pananaw. Walang abog-abog, mga bossing ko, ang dami nang naipundar, mga bossing ko, dahil yung mga malas na hindi naman natin ginusto ay nakukontra ng pampaswerte para hindi na makamtan yung sakit na yan. Ay siya, kumbaga nagkaroon ng problema sa kapatid. Yung mga ganun, mga bossing, nakukontra. May kumukontra sa maaaring kamalasan na dumating sa buhay, mga bossing ko, lalo na kagastusan, problema lagi sa pera. Ngayon po, mga bossing ko, ikaw ay naniniwala at nais nyo po itong gawin. Lumarga po kayo, mga bossing ko, at makakatulong po ito upang sa ganon kayo po higit na maka-attract na swerte, lalo-lalo na tungkol sa usapin ng pera. Kayo mismo ang makakapansin sa laki ng mga magagandang pagbabago na magaganap. Ano po ba itong aking sinasabing ito? Ito po, mga bossing ko, ay mainam na magmunggo po kayo. Ilang butil lamang ang gagamitin nyo, tatlo, lima. Pero mas maganda, huwag muna tatlo kasi masyadong kakaunti. Lima, pito, or kaya walo na munggo. Yan yung 7, 5, 8, mga bossing. O anong ibig sabihin ng 7? Ang 7 ay panungwit ng swerte. Ang 5 naman, mga bossing, ay para labis-labis ang blessing. Ang 8 naman ay never ending ang swerte natin, mga bossing. Ngayon po, mga bossing, mag-wish ka lang na mula sa inyong pong puso at makakamtan nyo ang lahat ng inyong pong mga ninanais. Basta positive lang po palagi. Huwag kang mag-isip ng nega kasi basta nag-isip ka ng nega, nega po talaga ang mga nagaganap. Ngayon po, mga bossing, magdala ka ng lima or kay pito or kay walo sa inyo pong bulsa or maglagay sa inyo pong pitaka or maglagay sa inyo pong negosyo upang sa ganon tuloy-tuloy ang swerte. Kasi ang bilog para tuloy-tuloy ang ikot or gumulong ang magandang kapalaran para sa inyo. At ang munggo, mga bossing, kaya sinabing ito ay swerte. Dahil ito pa, mga bossing ko, ay mabilis dumami na inihalintulad sa pagdami rin po ng kaperahan. Kung naniniwala ka at nais po itong gawin, lumarga po kayo at ito po'y makakatulong upang sa ganon, higit ka na maka-attract ng swerte, lalo-lalo na tungkol sa usapin ng pera. Ngayon pa, mga bossing, masasabi ko lamang, kapag gagawa ka ng pampaswerte ay isikreto nyo na lamang. Kasi ang nangyayari, mga bossing ko, once na gumawa ka ng mga pampaswerte, may mga tao kasi iba-iba tayo ng paniniwala. May mga tao na hindi naniniwala. Sasabihin sa'yo, eh parang kang tanga, naniniwala ka dyan. Kumbaga nakukontra ka agad, mga bossing. Kaya mas maganda, hayaan nyo na lamang po na maraming blessing na dumating po sa inyo. Hayaan nyo na lamang na ma-amaze sila sa mga blessing na darating sa inyo matapos nyo po itong gawin. Kumbaga, Mainam na nandiyan na yung swerte bago makontra ng ibang tao yung inyo pong ginagawa. Ngayon po, mga bossing, kung gagawa ka ng ganito, magwi-wish ka ng mula sa puso. Manggagaling sa puso ang inyong pagwi-wish at hindi basta-basta na lamang may masabi lang, mga bossing. Parang may buka lang sa bibig, masabi lang na ikaw ay gumawa ng pampaswerte. Pero ang totoo, mga bossing ko, lumilipad ang isipan ninyo. Kaya mas mainam kung gagawa ka ng pampaswerte ay talaga namang focus sa pagwi-wish at hindi kung ano-ano ang mga iniisip po ninyo. Ngayon pa, mga bossing, kung naniniwala ka, gawin niyo na po ito, mga bossing ko, sa umaga. Gawin niyo ito ng mga bandang 6:30 or kaya po ay alas 7 at magbibilad kayo sa sinag ng araw, saka nyo ilalagay sa bulsa, sa pitaka o sa lagay ng inyong pera. Hanggang alas 8 ng umaga, kukunin niyo na po ito at ilagay niyo na po dyan. Kapag po ito'y luma na at kayo bumili naman ng bagong munggo, itapon nyo na po yan, mga bossing ko, at maglagay ka muli ng panibagong munggo, mga bossing. Kung isa ka sa marami mga pangarap at napapatanong sa inyong isipan kung anong problema po ninyo, asya, mga bossing ko, ito na ang kasagutan bukod sa inyo pong double time sa pagkayod, ha. Kapag po kayo gumawa ng pampaswerte ay lalo nyo sisipagan. At kayo po ay lalo nyong gagalingan. Kasi once na kayo po'y tinamad, ay naku, mga bossing, lalo-lalo na problema ay sa pera, ay walang patutunguhan, mga bossing ko, ang inyong kasipagan. Kung isa ka sa mga naniwala at mahilig sa mga ganito, lumarga na po kayo, mga bossing ko. At laging positive, laging sasabihin walang malas, laging swerte. Lagi po kayong sasabihin nyo magkakaroon ako ng maraming pera at hindi na ako muli mangungutang pa. At maraming perang, maraming, maraming, maraming pera ang darating sa akin. Marami akong magiging ipon or kaya po lahat ng mga gusto ko ay mabibili ko. Ganon po, mga bossing ko, ang lagi nyong gagawin. Kaya kung kayo pinaniwala at nais nyo po itong gawin, ay siya, mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.